Nagpaalala ang Commission on Elections sa publiko na i-double check o suriin ng mabuti ang mga impormasyon na inilalagay sa precinct finder na inilunsad kamakailan ng ahensya. Nakatanggap kasi ang Comelec ng mga reklamo na may mga botante raw na hindi mahanap ang kanilang precinct number sa precinct finder dahil yan sa down ng sistema. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, simula nang ilunsad ang precinct finder, tuloy-tuloy ito at walang naging aberya. Anya, libo-libo na rin mga botante ang sumubok nito buhat nang ilunsad ito sa publiko.
Pakitingnan niyo po mabuti, paki-counter check. Halimbawa po yung junior, pakilagyan niyo po ng period, paki-counter check niyo po kasi baka maya-maya mali po kasi yung spelling ng pagkakatype niyo. Dapat po kasi halimbawa eh, capital, tapos biglang small letter lang ang inyo na ilagay sa inyo pong pagta-type, yung po hindi magre-result ng positive identification and therefore negative po yun, hindi makikita. Paki-counter check niyo po mabuti yung mga tinatype natin. Ngayon po, hindi po nangangahulugan na halimbawa wala yung pangalan niyo sa precinct finder, eh talagang wala na po. Meron po talagang ilang pagkakataon, either nagkamali kayo sa type o nagkamali yung mga nasa local Comelec namin. Huwag po kayo mag-alala, tatlong lugar po sa araw ng eleksyon sa Monday, meron tayong listahan ng mga botante. Una, pagpasok niyo pa lang sa schools, meron po tayong tinatawag na Voters Assistance Desk. VAD po yan. Ang nagmamando po dyan ay ang PPCRV. Makikita niyo po doon yung listahan ng mga botante sa buong eskwelahan na yan. Pagpasok o bago po kayo pumasok sa school, sa mismong kwarto kung saan kayo boboto, nasa labas po ng kwarto, nakapaskil ang lahat ng listahan din ng mga botante sa mismong kwarto o presinto na yon.
Samantala, dagdag pa ni Chairman Garcia, maaari rin naman pumunta ang publiko sa local Comelec para i-counter-check at i-verify kung sila ay botante pa. Anya, huwag umasa sa sasabihin ng iba at mas mainam na tingnan mismo sa local Comelec ang naturang pangalan. Bukod dito, para naman anya sa may mga access sa internet, malaking bagay ang precinct finder para mas mabilis makita ang pangalan at presinto, lalo na kung wala ng panahon na magtungo sa local Comelec. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!